Daya nyo sa customs, ha? Ang tanong, sino nga smuggler nito? Ano na nangyari nung hinawakan ninyo nung July ng twenty twenty-three sa kay Ferrari,
Wow! Ha! Ang ganda!
Lamborghini, McLaren, G M C Savana, Audi, Lexus, Mercedes-Benz, Porsche, Jaguar, ang dami nito. Merong, merong ngayong pakulo ang customs, Notice of Public Auction. Date of auction, eighteen November twenty twenty-four. Ayan po, oh. Oo. Ah, dito ho ang kanilang ibinebenta, yung dalawang Bugatti. Uh, yung, uh, uh, Ro, meron ka bang ano, three hundred thirty-four million?
Pesos daw.
<clears throat> Oo. Uh, para sa pulang Bugatti ito. Yung blue, mas mura ng kaunti, may discount.
Oo.
three hundred twelve million, yung floor price nito.
Wow. Grabe, mahal.
Okay. Pero ito ay segunda mano. Ako tingin ko walang bibili nito eh. Masyado itong mahal para po sa segunda mano.
Bakit?
And then, eh, anyway, alam nyo itong taga-customs, ang galing nila sa subasta, di ba? Para palabasin nga po na ginagawa nila ang kanilang trabaho. Ang tanong, eh, Pebrero po ito isinuko.
Tama.
Hindi ito nahuli, eh. Isinuko ito eh.
Tama na naman.
Ang tanong, sino nga